Hi guys, ito ulit kami.
Where are you going, Yana? Yana, where are you going? Bagong gising eh.
Dito kami sa ano, Dubai Mall. Saan ba tayo? Ito, ito. Ito, Burj Khalifa.
First, uh, second time ni Yana ngayon. Nung first is yung baby pa siya.
So ayun guys, pupunta kami ngayon sa ano, sa Burj Khalifa. Bakit pa? Ayun guys, andito kami ngayon sa Dubai Mall. At syempre, bibisitahin natin yung uh, puso ng Dubai, yung uh, Burj Khalifa. So, after one year, ngayon lang ulit makapag-picture si Yana doon. Tara. Ano ba yan? Doon? Halika.
What's that, Yana? Dahil weekends ngayon, guys, medyo crowded. Kahit maaga pa. Ano pa lang eh, uh, four thirty. Pero crowded. Dami tao. Maya-maya lang na to, wala nang araw. Kaya sulitin na natin habang maliwanag pa. Yun lang, ito ang aming... Uh, matagal na rin kami hindi nakakapunta dito ah. Parang mga bago na tong mga, mga restaurant nila dito. Matagal na kami hindi nakabalik dito sa Dubai Mall.
Hi, Yana. Yana? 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 You want to walk?
Hi guys, good afternoon. Up, up. Ay. Wala siyang shades.
Kagigising eh. Wala siya sa mood.
Ah guys, andito kami ngayon sa ano. Ah, sorry. Sorry. Don't cry. Smile na. Show happy. Hi. <laughs> Ay, gising lang niya.
Halika na. You want to swim?
Andito kami ngayon sa ano.
Let's go there.
Baka gusto niya mag-walk.
Halika.
Ah, walk na kay mami. Walk kay mami. Halika. Ah, guys, andito kami ngayon sa Dubai Mall. So, magpi-picture kami dito sa Burj Khalifa. Ayan, oh, Burj Khalifa. So, first time ulit namin makabalik dito. Medyo matagal-tagal na rin. Siya na, bagong gising eh. Ah, picture, where's the building? Ayun, ang laki. Siyempre, di kompleto yung Dubai experience mo pag di ka pumunta rito. Ah, wait. Kala ko sa kabilang dulo.
No, you don't like that?
Daming tao dito guys, oh. Ayan oh, pinakamataas na building sa buong mundo. Sa ngayon. Ting. Sa gilid dyan, ito yung Dubai Fountain. Ayan. Ayan yung Dubai Fountain. Tapos ito yung Dubai Mall guys, ayan. So pag pupunta ka ng Burj Khalifa, dadaan ka talaga ng Dubai Mall. Tapos pagka ano na, sunset, seven P M, meron ditong ano, show, yung mga Dubai Fountain. Maganda dyan. Sumasayaw yung mga dancing fountain kung tawagin. Tapos may music, parang show siya. Ganda guys, oh. Burj Khalifa. Kasi sa kabilang side, marami pang pwedeng pagpicturean doon. Sa sarap dito maglakad pag ganitong sunset na. Hindi na mainit, hindi na maaraw. Kaya tamang-tama magpicturean dito.
Daming tao, no?
Weekend.
Wala na, palubog na yung araw. Mamaya ano naman yan, dancing fountain dyan. So alam nyo ba guys, yung mga restaurant na yan, no? Yan, yung mga nasa paligid niyan, ng Dubai Mall. Mahal ang booking dyan kapag uh, New Year's Eve, no?
New Year's, yeah. Bali, ang binabayaran mo dyan yung ano eh, pwesto, hindi yung pagkain.
Parang, oh, kasi yung paputok dito sa Burj Khalifa yung inaabangan nila dyan pag New Year's Eve. Ay, thank you! So yun nga guys, no, pag uh, nandito na kayo sa Dubai, syempre huwag niyo palalampasin na pumunta rito sa Dubai Mall para makita nyo tong Burj Khalifa.
Ito naman talaga yung pinakasikat na mall pag nandito kayo sa ano, Dubai.
Parang parang di makukumpleto yung Dubai experience mo pag wala kang picture dito eh, no? Yun naman, syempre nandito ka na. Syempre sulitin mo na yung pagstay mo rito sa Dubai. Ayun, ganda, ganda talaga. So yun lang yung video namin ngayon guys.
Napadaan lang kami dito actually.
Padaan lang kami. So try namin mag-video pa ulit. Kuha ulit tayo ng mga ibang vlog pag uh, nakagala ulit kami. Kasi ito lang yung free time namin eh. So yun lang guys, maraming salamat. Pero syempre bago ko tapusin yung video, uh, iiwanan ko sa iyo yung ano, yung sa inyo yung highlights nung ano, nung lugar na to. I-videoan lang natin. So enjoy nyo lang. Bye bye guys.
Bye!
Bye.
Wala sa mood ang bata-batuta.